Ang katotohanang nagpapalaya. Ipahayag. Ipagtanggol. Ipamuhay. Ang katotohanang nagpapalaya. Kasama si Pastor Eric Cortez.
Walang kadala-dala talaga. May napahiya na namang tagapagturo na nagpahayag na magaganap daw kahapon, September twenty-three, ang rapture o pagkuha ng Panginoon sa kanyang iglesia. Hindi na sila natuto sa mga naunang nagkamali na na nagtakda din ng petsa patungkol sa kung kailan magaganap ang pagdating ng Panginoon. Ito ay sa kabila na malinaw na ipinahayag ng Panginoong Jesus sa Matthew chapter twenty-four verse thirty-six. Babasahin ko sa Magandang Balita Biblia, ngunit tungkol sa araw at oras na iyon ay walang nakakaalam. Walang nakakaalam. Kahit ang mga anghel sa langit o maging ang anak man, ang Ama lamang ang nakakaalam nito. Ang Ama lamang ang nakakaalam nito. Sa kabila ng pahayag na ito ng Panginoon, bakit may mga nagtatangka pa din na magtakda ng petsa ng kanyang pagbabalik? Ito ay dahil sa nire-reinterpret nila o binibigyan nila ng bagong pakahulugan ang Matthew chapter twenty-four verse thirty-six para malusutan ito. Kung inyong matatandaan, noong nineteen eighty-eight, inilabas ni Edgar Whisenant ang kanyang aklat na eighty-eight Reasons Why the Rapture Will Be in nineteen eighty-eight. Si Whisenant ay dating rocket engineer na naging prophecy teacher. Ikinatwiran ni Whisenant na nang sabihin ng Panginoon, ngunit tungkol sa araw at oras na iyon ay walang nakakaalam, kahit ang mga anghel sa langit o maging ang anak man, ang Ama lamang ang nakakaalam nito.
Ikinatwiran ni Whisenant na ang salitang Griego na ginamit sa salitang nakakaalam ay oida at hindi ginosko. Anya, ang salitang oida daw connotes a subjective knowledge, a knowledge gained through intuition or instinct, subjective knowledge. Samantalang ang salitang ginosko daw connotes an objective knowledge. Objective knowledge. Ang ibig sabihin daw nito ay maari pa ring malaman sa pamamagitan ng pag-aaral kung kailan ang araw at oras ng pagbabalik ng Panginoon. Ayon kay Whisenant, Jesus does not deny the possibility of gaining objective knowledge about the rapture through research. Ngunit lumalabas na mali ang kanyang naging research o pagsasaliksik sa kahulugan ng salitang oida. Ayon sa New Testament scholar na si Merrill Tenney, ang salitang oida implies knowledge of facts or knowledge by intellectual process. Ilalabas na mali ang itinuro ni Whisenant na subjective knowledge at hindi objective knowledge ang kahulugan ng salitang oida. E lumalabas, sabi ni Tenney, ang oida ay objective knowledge. Bagamat may pagkakaiba nga ang kahulugan ng salitang oida at ginosko, nagpaliwanag si Tenney na hindi naman gaanong malaki ang naturang pagkakaiba. Ayon kay Dean Halverson, isang world religions specialist, sa kanyang artikulo na eighty-eight Reasons What Went Wrong na lumabas sa Christian Research Journal, by manipulating the connotation of oida in Matthew chapter twenty-four, verse thirty-six, Whisenant has turned the meaning of the verse on its head. Whereas Jesus is clearly saying that we cannot predict the time of His second coming, Whisenant has him instead saying that with enough research, we can predict the time down to the very week.
Sa madaling salita, dahil sa kanyang maling pagkakaintindi sa kahulugan ng salitang nakakaalam sa Matthew chapter twenty-four verse thirty-six, baliktad na ang naging pakahulugan ni Whisenant dito. Itinuro na nga mismo ng Panginoong Jesus sa Matthew chapter twenty-four verse thirty-six na walang nakakaalam sa oras at araw ng kanyang pagdating, eh sa kabila nito may mga tagapagturo na katulad nga ni Whisenant na ipipilit pa rin na maaaring malaman kung kailan ang pagbabalik ng Panginoon. Sa context ng Matthew chapter twenty-four verse thirty-six, inihalin tulad ng Panginoon ang kanyang pagbabalik sa pagdating ng isang magnanakaw. Ayon sa verses forty-two to forty-four, kaya't maging handa kayo dahil hindi ninyo alam kung kailan darating ang inyong Panginoon. Unawain ninyo ito kung alam ng may-ari ng bahay kung anong oras sa gabi darating ang magnanakaw, siya'y maghahanda at hindi niya pababayaang pasukin ang kanyang bahay. Kaya't lagi kayong maging handa sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo inaasahan. Hindi nga natin alam kung kailan magtatangka ang magnanakaw na pasukin ang ating bahay. Kaya binigyang diin dito ng Panginoon na katulad ng pagdating ng magnanakaw, hindi natin alam kung kailan darating ang ating Panginoon at darating ang anak ng tao sa oras na hindi natin inaasahan. Kaya nga ang utos ng Panginoon sa atin, eh lagi tayong maging handa. Kasi nga, wala ngang nakakaalam ng pagdating ng Panginoong Hesus at tanging ang Ama lamang ang nakakaalam nito. Kaya ayon sa New Testament scholar na si Walter Hendrickson sa kanyang commentary sa Gospel of Matthew, Jesus proves the futility and sinfulness of every attempt on man's part to predict the date when Jesus will return.
Walang kabuluhan ang pagtatangka na magtakda ng petsa ng pagbabalik ng Panginoon. Kasalanan pa nga ang ganitong mga pagtatangka sapagkat malinaw na pagsalungat ito sa pahayag ng ating Panginoon. Kaya kapag may magtatangka uli na magtakda ng petsa ng pagbabalik ng Panginoon, huwag nating paniwalaan. Hindi natin dapat bigyang pansin sapagkat malinaw na nga ang ipinahayag ng Biblia laban sa ganitong mga maling kahulugan. Ako po si Pastor Eric Cortez na nagpapaalala, ang katotohanang nagpapalaya, katotohanang isinasagawa.